Isang masarap na siomai na naman ang natagpuan natin. At ito nga yung nagte-trending na SIOMAI QUEEN, halal ka rito. Napaka-cute na mga siomai nila dito. Maganda tignan dahil makukulay ang siomai at maraming flavors na pwedeng pagpilian. At hindi lang yun, maganda rin ang nagtitinda.
Oh, ba't nandito ka na naman?
Meron kasing malaking siomai. Tignan mo, tignan mo, tignan mo. Ayan, oh. Oo, di ba?
Ayan ba talaga yung pinunta mo?
Oo, eh kasi last time nagpunta ako dito, walang siomai na malaki. Eh ngayon meron sila, kaya bumalik ako.
Ah. Kayo mismo yung gumagawa?
Yes po, ma'am.
Wow. Anong flavor to?
Ito po, merong crab, octo, shrimp. Ito po yung plain chicken namin. And then cheese, double cheese. Tapos ito po, giant crab with cheese.
Wow.
Meron din po dito yung Japanese spicy cheese po yun.
Itong ano, green.
Ito pong color green.
Itong blue.
Ito po, giant crab with cheese din po. Tapos ito po, giant shrimp with cheese.
Oh. Wow. Magkano yung malaki, yung giant?
1/4 kilo po yan, 80 pesos lang.
Maganda na, masarap pa ang mga siomai, kaya naman talagang dinudumog ito ng karamihan.
Paboritong paborito yung siomai ni ate. Yung siomai.
Yung jumbo special po namin, yung may mga toppings po with cheese, 13 pesos po isa. And then ito pong plain namin na chicken, 10 pesos po isa.
Sa juice, magkano?
10 pesos lang din, ma'am, fresh cucumber po.
At walang pork ang kanilang siomai, chicken at beef ang sangkap nito. At eto nga at napa-order ako ng lahat ng flavors ng kanilang siomai.
Hello guys! Nandito ako sa Taguig para tikman ang Siomai Queen Halal Karito.
Ano pong flavor, sir? May crab, octo,
Ito yung mga siomai niya na merong iba't ibang kulay at iba't ibang flavors.
Japanese or spicy?
Lagyan natin ng soy sauce. Ibuhos na yan. At chili sauce sa kanin. Matindi daw yung chili sauce nila dito. Kaya sa kanin ko na lang nilagay. Lagyan rin natin ng kalamansi. Ito yung crab flavor na siomai. Kulay pink. Unang subo ko pa lang, wow! Ang sarap pa, siksik sa laman at nakakabusog ito. Samahan mo pa ng kanin. Etong purple naman ay shrimp flavor. Mas strong pa rin ang beef syempre na may onting sipa ng shrimp. At next, double cheese. Super cheesy. Ang sarap ng cheese. The best to. Tapos samahan mo pa ng chili sauce nila, yung mga siomai, the best. For the price, masarap na to at nakakabusog. Kaya kung napadaan ka dito sa Camp Bagong Diwa, Bicutan, Taguig, daanan mo na rin si ate para matikman mo yung kanyang flavored siomai. Lahat ng siomai nila dito ay masarap at talagang siksik ang laman.
Thank you. Fresh cucumber.
Hello po! Ako po si Rosemary La Peña. Ako po yung owner ng Halal Carritos by SIOMAI Queen. Located po kami in front of Camp Bagong Diwa, near Flying V Gas Station and Taguig City University po. Punta po kayo dito para matikman nyo rin po yung iba't ibang flavors ng siomai namin. Po, thank you po.